Mag-start na tayo mag-saute. So, nilagyan ko na siya ng, gusto ko kasi nagsusute ng garlic butter. Ayan. So, pwede na tayo mag-start ng pag-saute. Ayan na, nailagay ko na yung garlic, onion, and ginger. Mas masarap po talagang pang-saute yung garlic butter kapag ka magluluto ka ng arroz caldo. Ay guys, ha, malinis siyang kawali. Overwork na kasi siya, kaya ganyan ang kanyang kulay. Pagpasensyahan niyo na lang. Parang feeling ko malalaki masyado yung ating chicken para sa arroz caldo. Parang icha-chop ko pa muna ha. Wait lang. Hayaan lang natin siyang magisa at mag-brown at ma-absorb niya yung juice ng ginger. Ma-absorb ng mga chicken. Tapos later, lalagyan na natin ng tubig at yung ating malagkit. Dagdagan natin siya ng patis. Ayan. Hayaan lang muna siya. Sandali lang. Guys, nag-brown na siya. Pwede na natin ilagay ang ating rice. Glutinous rice. At ang ating tawag doon, hasponica. Ayan, nalagay na natin ang ating rice. Sinama ko na rin ang ating kasubha at ground pepper. Tapos, hayaan natin siyang kumulo at huwag kaligtaang ihalo kasi didikit yung kanin sa ilalim. Ito na po siya. Malapit na maluto. Pero gusto ko malambot yung chicken talaga. Yun parang sasama nyo siya doon sa kanin, nilulunok mo na lang. So, palalambutin pa natin to. Let it simmer for maybe 10 to 15 minutes. Tatakpan po muna uli natin.
Ito na guys, yung finished product. Meron na siyang toppings na yung dahon ng sibuyas at crunchy garlic. So, kain na na!